Kasalukuyan pang bine-verify ang pagkakaresto kay dating presidential spokesperson Harry Roque sa Netherlands. Detalye ng balita mula kay Radyoman Conde Batac.
RMN Live Report.
Kasalukuyan pang biniberipika ng Department of Foreign Affairs o DFA ang napaulat na pag-aresto kay dating presidential spokesperson Harry Roque sa The Netherlands. Sa pagtalakay ng 2026 budget ng DFA sa Senado, pinakukumpirma ni Senate President Tito Sotto III sa DFA ang balitang nadakip na si Roque na naharap sa kasong qualified human trafficking kaugnay sa mga krimen ng POGO. Ayon naman kay Senator Imee Marcos na sponsor ng DFA budget sa Senado, bagamat breaking news ito ngayon, biniberipika pa lamang ng DFA ang ulat dahil wala pa silang natatanggap na impormasyon tungkol sa pag-aresto kay Roque sa The Netherlands.
Can you ask the DFA if they have news about the breaking news now that former Secretary Harry Roque has been arrested in the Netherlands? It's in the news. Check it out if it's fake news or whatever.
While it's in the breaking news, Mr. President, the DFA is still in the process of verifying as they've had no information from the Netherlands.
Samantala, may post naman itong si Roque sa kanyang social media account kung saan pinabulaanan niya ang ulat na siya ay nadakip ng mga operatiba. Sa post pa ni Roque, nakasaad doon na may scheduled flight siya ngayong araw papuntang Vienna, Austria at magpo-post pa siya ng iba pang mga detalye. Kung matatandaan na unang ikinansela na ng Pasig RTC ang pasaporte ni Roque, si Cassandra Li Ong at iba pang nakasuhan ng human trafficking case kaugnay sa POGO. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Conde Batac, Tatak, RMN.